Kumbinsido pa kaya mga kababayan natin na ligtas sa sunog yung mga matataong lugar na pinaglalagian nila, Joel?
Nako, eh, ewan ko, malaman nga natin ang uh, panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin. Maki?
Halimbawa, nasa palengke ka, nasa sinihan ka, nasa mall ka.
Oh, yan, oo.
Mm, Michael?
Morning, uh, Joel, Susan.
Safe kaya sila?
Ito nga, nasa, kung naalala nyo sa pagko-cover natin, bukod doon sa, itong sa ozone, ano, uh, isa sa mga pinakamalaki na naalala ko, ito yung Damas.
Mm-mm.
Alam niyo yung bahay ampunan, ano?
Oo, sa
Maraming namatay doon ng
Oo, yun.
Damas, oo.
Mm-hmm.
mga, oo.
Sa Maynila.
Maraming namatay ng mga bata doon, mga bahay ampunan.
Mm.
Uh, nung kinover natin, way, way back.
Mm-mm.
Uh, naalala ko pa yung sa Manor Hotel, kung maalala niyo sa Quezon City.
As- yes, oo,
Di ba?
Dito, oh, sa atin, lapit lang, oh.
marami ding namatay doon, di ba?
Oo, yung mga mga borders ata, yung mga mga
Sa amin.
Mm-mm.
bahay doon. Uh, ang problema doon, parang saradong-sarado ata, walang fire exit eh.
May mga grills.
Mm-mm.
At, at isa pa sa mga sikat natin, naalala niyo naman yung nakapalulumong nangyari doon sa anak nitong si Speaker Jose de Venecia.
Ah, oh yes, oo.
Yun.
Yung
Yes, oh.
So yun, uh, yung binabanggit nyo kanina sa ozone, yung tama kayo, uh, imbis na pa, pabukas, pasarado eh.
sa bahay nila.
At ang naalala ko pa doon, yung uh, security guard, syempre nung nagtatakbuhan na, pinigil yung mga tao dahil ba, parang hindi makapagbayad, parang
Mm-mm. Ayaw niya. Baka hindi pa bayad.
Oh, hindi nagbayad.
gano'n. Uh, tanungin natin yung ating mga kababayan dito. Manong, ikaw, uh, ito, nag-ibenta si Manong ng painting. Ikaw, uh, paano ka nakakasiguro na ligtas yung mga pupuntahan mong ano, para maka makaiwas ka sa sunog?
Siyempre, unang-una, inaanganapin mo dyan kung mayroong fire exit o wala.
Hmm.
Saka isa pa, ang ano mo dyan, yung hindi ka dapat nagpapanik sa sa anumang, kung ano man nangyayari.
Hmm. Fire exit, ano itsura ng fire exit? Karaniwan ano yun? Ano?
Yung da, may daanan sa likod, oh, kulay pula, na meron nakalagay na pa, fire exit na pwede kang dumaan na kung sakasakali man.
Yung kulay pula, yung para sa sinehan, ano? Ah. Dapat alam mo rin, ano, kahit nanonood ka ng sine, mga gano'n, ano.
Oh,
Oo. Ito, ito, ito si, si, ay, ito, meron tayong nakikita, foreigner ata ito. Uh, sir, are you, you're from?
Irish, Ireland.
I'm from Ireland. Uh, have you heard of the news of Brazil, the, the fire in Brazil?
Yes, sir. Terrible, sir. Terrible.
Terrible. Uh-huh.
Yeah.
Uh, are you afraid here in the Philippines? Have you been going to clubs?
Very, very afraid, sir.
Mm-hmm.
With especially with the electrical.
Mm-hmm. Electrical. How, how do you, um, uh, uh, you know, um, make sure of your safety in terms of fires?
Uh, it's it's very, very, uh, very, very hard. For where I stay at, there's a nightclub right below me.
Mm-hmm.
And also, I know another few places where there's up to two hundred girls sleeping above a nightclub, L A Cafe, uh, Malate.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Or how, how do you uh, make sure that you're uh, safe from fires?
It's, it's really down to the government to sort, sort out some sort of agency.
Mm-hmm. Ah, like fire safety inspections.
Yes, sir.
Mm.
Yes, sir, definitely.
Is it strict in Ireland?
Very, very strict, sir. Very strict.
Mm-hmm. Yeah, very strict.
Yes.
Thank you, sir.
Okay.
Nag-nosebleed ako dun, ah. <laughs> Ito, tingnan natin itong mga joggers naman. Ate, Kayo ba gumigimik kayo sa mga nightclub?
Opo, 'pag may panahon po kami, minsan po gumigimik kami.
Pag may... O anong, paano kayo nakakaiwas sa mga ito, mga sunog na balita niyo sa Ozone, sa kayo sa Brazil, di ba?
Sa amin po naman, ah, kasi sa mga edad namin, ah, siguro po iisipin namin nung, yung ah, mindset para po makaiwas sa stampede, tapos iwasan makipagsiksikan para po, um, ah, ano, ah, parang, opo, opo, parang ganun po.
Mm. Yung presence of mind. Parang ganon. Eh, ikaw, ano ate, ano bang iniisip mo pag ganyan? Pag nasa nightclub ka, sobrang saya-saya lang, ganon.
Hindi naman, siyempre alerto pa rin po kahit na ano.
Mm. Ay, alerto pa rin.
Oo.
Oo. Dapat meron, alam mo pa rin nangyayari sa paligid mo.
Oo.
Ayan na, Susan Joel, isa yan sa mga dapat natin
Ah, mga tent.
Oh, daming tweet ah.
iniisip din, no? Hindi pag nagsasaya ka lang o pag nasa isang lugar ka, kampante-kampante ka.
Yung mga nanonood.
Tama yung sinasabi nila, no? Dapat alamin yung mga fire exits. Pag nasa aeroplano nga, inaalam mo rin yung mga fire exits eh. Yun, para maging ligtas tayo, dapat din siguro yung gobyerno natin talagang seryosohin itong uh, fire safety inspections. Balik sa inyo.
Oo. Ayan, maraming salamat, Michael.
Alright, very good.